So, kapit na nahurot ng Vaseline ako. Kay pabutangan man akong tiil ani og kamot sa akong amo kay siguro nakita nila bati akong kamot kubalon. Nya giingnan man ko nga kung mahurot na makauyon ka, ingna lang ko. Ayaw sad pag-ingon kanang hurot na gyud na pay allowance. Para makaandam sila. Nindot kay sa tiil. Murag dili na ni, dili na nato itunob sa yuta. Red, red, red. Kasi wait lang. Dayon medyasan ini kahuman. Aray ko. Diri ra gyud ko nag-arte-arte. Tiil, kamot, nawong, exercise pa sa Pilipinas kamatay. Diretso hay hayad. Kakapoy sad gyud uroy. Ngari sa matug exercise. Ma-challenge man ta kay yun na. Mm. Mm. Right. I told you. I told you. Bye.